Uh, isa muling maganda at uh, mapagpalang oras sa mga all. Kung saan man tayo uh, dako ng mundo naroroon, ay uh, naway nasa mabuting kalagayan ng bawat isa. Balikan lang natin no, no, ang uh, na pag-usapan nung isang araw, yung tungkol dun sa nais uh, pumunta nga at uh, magtrabaho sa Saudi Arabia. Ano, ang napag-usapan nun ay tungkol sa mga upa. Upa ng bahay at uh, bilihin, no, na talagang uh, tumataas na nga naman. At uh, ngayon naman ay magbibigay tayo ng uh, impormasyon dahil nga dagdag ka katanungan ni uh, kabayan na nais pumunta nga rito sa Saudi, no, yung tungkol daw sa transportation, kung papaano ba daw. Dahil nga siyempre hindi tulad sa Pilipinas na may mga jeep, no, tricycle, <laughs> di ba? Dito naman ay uh, wala pong ganun. Ang unang-unang uh, transportation dito ay uh, taxi. At uh, ang pumapangalawa dito ngayon ay uh, etong nag-uumpisa na ng mga buses, no? May mga bus na rito. Ang nasa balita ngayon ay uh, one hundred percent na na operational. So maganda at nak- nakikita na natin ito sa mga daan, no? Pag tayo ay uh, lumabas, meron ng mga bus uh, station, meron ng mga waiting area yung mga bawat uh, daan. So bali mag-aabang ka lang doon. Yun nga lang, uh, ito ay bus, so medyo kakain ng oras, no? So yun nga, no? Unang uh, transportation ay taxi. Kaya lang, pagka ikaw ay uh, magta-taxi lagi, ay talagang mamumulubi ka dahil mahal ang taxi. No, ang pinakamababa na singilan ngayon ay uh, fifteen, uh, fifteen riyals. So kahit medyo malapit yan, uh, depende na kung makipagtawaran ka dun sa taxi driver. Pero mostly fifteen talaga ang uh, singilan sa ngayon. At kung medyo malayo pa, ay talagang pataas ng pataas. Uh, pag minetro pa nila, dadaan ka pa sa kung saan saan. Kasi pagka nakametro at uh, traffic, ay tumatakbo ang uh, metro. Kaya medyo talo, no? Ang iba naman mga kababayan natin ay uh, bumibili ng ano ng uh, scooter. 'Yun. Either yung ano, yung choppy na motor or yung electric scooter. 'Yun, isang uh, paraan na rin ito para makatipid. Ang iba naman ay kasi ngayon may mga motor na rin, so bumibili ng motor. Kaya ang pinakamaganda na magiging uh, sitwasyon pagka ikaw ay uh, pumunta ng Saudi Arabia, ay yung kumpanyang mapapasukan mo ay mayroong uh, offered uh, accommodation at transportation. Yun ang pinakamaganda. Dahil uh, kung ikaw ay uh, walang transportation ay mahirap, ano. Ngayon, ang ibang mga kababayan natin ay kumukuha ng sasakyan. Ayan. Isa ring uh, okay rin kasi madali lang ang kumuha ng sasakyan. Lalong-lalo na kung wala kang uh, bank loan. Yan. Makakakuha ka kagad. Pero kung ikaw ay may bank loan, ay hindi ka makakuha ng sasakyan na hulugan. Ngayon, ang ginagawa ng mga kababayan natin, yung iba dyan na may mga bank loan, ay kumukuha ng uh, second hand na sasakyan. So magandang idea rin yun. At medyo uh, uh, wala ka nang isiping hulugan. Kasi ang uh, bago, pag kukuha ka ay uh, mayroon talagang monthly, no? So medyo apektado ang budget. So maganda rin naman kung may sarili kang sasakyan dahil nga anytime, yeah, anytime, anywhere, pwede kang pumunta at sa mga personal mong lakad ay uh, mapapadali ang iyong uh, pagbiyahe. Kahit medyo matraffic na rin, pero mas maganda nga naman kung may sarili kang sasakyan. Yan ay kung kaya ng budget, no? Uh, kung hindi naman kaya ng budget ay wag nang pilitin. Ang isang paraan ay uh, humanap ng ano, malapit na accommodation or malapit na rentahan ng bahay. Yun ang pinaka the best na paraan. Dahil kung ang iyong kumpanyang uh, papasukan ay may uh, transportation allowance na ibibigay, no, for example ay accommodation lamang ang kanilang ibinigay, pero malabo pagka may binigay silang accommodation, meron din transportation. So, kung sasabihin ng iyong kumpanya na pwede ka nang mag-live out, ibig sabihin ay lumabas sa kanilang accommodation, ay bibigyan ka nila ng ano, allowance, housing allowance at ang uh, transportation allowance. Ngayon, pagka maganda-ganda ang kumpanya, ay uh, kasyang-kasya at may sobra pa pag pinagsama ang uh, housing at transportation, ay medyo kaya na yung uh, hulugan na sasakyan. So, ang medyo mabigat lamang ay yung huling hulog ng sasakyan kasi medyo malaki. Dati ay uh, wala pong uh, down payment, pero sa ngayon ay humihingi na rin sila. Down payment at saka yung last payment. So yun ang medyo mabigat, no, yung lalo na yung last payment. So kung kaya ng budget at uh, lalong-lalo na kung kasama ang iyong pamilya rito, kailangan mong may sasakyan dahil uh, siyempre kailangan yung mamasyal or pumunta sa mga mall kasama ang iyong pamilya. Pero kung ikaw ay solo, Uh, depende na sa iyo yan kasi may mga bus na pwedeng sakyan na bagay nga sa mga solo. O di kaya kung uh, kaya mo magmotor, pwede ka rin magmotor. Uh, o di kaya yung uh, electric uh, scooter. Pero siyempre kung uh, malapit ang iyong uh, tinitirhan sa iyong trabaho, mas maigi. So yun ang uh, dapat mong i-consider kung ikaw ay pupunta sa Saudi Arabia. Dahil mahirap ang transportation, no? Pag ikay taxi ng taxi ay baka maubos ang iyong uh, uh, budget, ano, para dyan sa taxi lamang. May kamahalan nga. So kung plano mo mag-taxi, bumili ka na lang ng uh, sarili mong sasakyan. Yun ang the best. Or uh, yun nga, dahil nga may mga bus, so titingnan mo. Kaso ang mga buses ay hindi yan titigil kung saan saan. Ang mga buses titigil lamang dun sa mga bus, uh, bus stop mismo, sa mga waiting uh, area. Hindi yan titigil kung sabihin mo tulad sa atin na para <laughs> ganyan. Hindi yan titigil doon. So titigil lamang siya dun sa mga specific uh, bus stop. So kung medyo malayo pa ang iyong uh, pinapasukan ay kailangan mo lakarin. So yun po, no, uh, para dun kay kabayan na nagtatanong tungkol sa transportation nga daw. At uh, siyempre kailangan itong i-consider pag ikaw ay pupunta ng ibang bansa. Maraming salamat muli sa inyong panonood sa aking maliit na channel. Naway nakapagbigay tayo ng konting uh, idea dun sa mga gustong pumunta ng Saudi Arabia. Ang uh, importante ay huwag matakot, no? Maging matibay ang loob at nang uh, makamit ang pangarap para sa pamilya. Yan po at uh, pagpalain nawa ang bawat isa. God bless everyone.